Bombo Weather Update.
Patuloy na lumalakas pa rin ang bagyong Gorio sa nakalipas na mga oras at ngayon ay nasa typhoon intensity na ang taglay nitong lakas habang yan ay kumikilos pa rin ang pakanluran dyan sa Philippine Sea. Ay nga sa pinakahuling data ng Bombo Weather Center, ang sentro ng bagyo ay nasa layong 745 kilometro. Yan ay sa silangan ng Itbayat, Batanes. Taglay nito ang lakas ng hangin na 120 kilometro kada oras malapit sa gitna at meron ding pagbugso na 150 kilometro kada oras. Bagamat mababa ang posibilidad na direkta itong makaapekto sa alinmang bahagi ng ating bansa sa susunod na 3 araw, hindi naman isinasantabi ang posibilidad na pagtataas ng tropical cyclone wind signals dyan sa extreme northern Luzon kung sakaling magbabago ang direksyon ng bagyo patimog na direksyon. Sa kasalukuyan na inaasahan ang patuloy na paggalaw ng bagyo sa direksyong west-northwest at posibleng maglandfall sa silangang baybayin ng Taiwan bukas naman ng hapon, Agosto 13, bago ito tuluyang lalabas sa Philippine Area of Responsibility. Dahil naman sa epekto ng bagyo ay inaasahan ang napakagaspang na karagatan at lalo na doon sa mga maliliit na sasakyang pandagat hanggang 5.5 metro na taas ng alon. Kaya't maaaring makaapekto ito, pinapayuhan yung lahat ng uri ng mga bumabiyahe dyan sa karagatan na maging maingat at huwag munang pumalaot kung sakasakali, lalo na kung hindi naman ganun ka-importante ang kanilang lakad. Magaspang din ang aasahang kondisyon ng dagat sa hilaga at silangang bahagi ng Babuyan Islands at may mga pag-alon na 3 metro mahigit kung saan ay mapanganib yan sa paglalayag ng maliliit na sasakyang pandagat. Katamtaman naman, mga kabombo, ang alon na dyan sa natitirang bahagi ng Babuyan Island, Hilagang Silangang Cagayan, Isabela at Hilagang Silangang Aurora at mga karatig na lugar. At yan ay patuloy na imomonitor natin, mga kabombo, yung kabuuang epekto ng naturang sama ng panahon.
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.